Kuya, papasok na po ako.
Sige, mag-ingat ka.
Sige, kuya, ah. Sige po, kuya.
Tol, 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 tol. Oh, tol, bakit, tol? Ano nangyari, tol?
Tol, yung kapatid mo, nadisgrasya.
Saan, tol? Tara, punta natin, tol.
Sige.
Ano? Ano ka muna dito, ah. Dito ka muna, ta may pupuntahan ako saglit, ah. Nagluto na ako ng mga pagkain mo dyan. Dito lang ako saglit, ay.
Kuya, iiwan mo na naman ako.
Oo, kaya mo na yan. Nagluto naman na ako, eh. Ano ba naman yan? Wala na ngang silbi, pabigat pa.
Ano ba naman 'tong buhay na 'to? Mabigat na nga, wala pang silbi. Gusto ko nang mamatay. Wala na akong silbi. Si kuya mismo ko nang nagsabi na wala akong silbi at pabigat pa.
Tol, nakikita mo na ako? Nakikita mo na ako?
Tol, tol, nakikita na kita. Salamat, pre, ah. Nakakakita na ako, pre, ah.
Walang anuman, pare. Basta ikaw.
Salamat, pre, ah. Salamat, tol.
Kuya mo.
Uy, mabilis ang karma. Ano nga pala mo ngayon, ah? Ah. Pre, dyan ka na. Wala kang silbi. Pre, hayaan mo na yun. Wala namang kwenta yun eh.
Tol, di ka naman talaga pinabayaan ng kapatid mo.
Sigurado ka ba?
Oo, sigurado.
Pre, pre, pre.
Ay, tol.
Pre, ano ah, ikaw nang bahala sa kapatid ko, pre ah. Kasi wala na akong mahanap na donor, pre. Yung mga mata ko na lang ibibigay ko, pre.
Sigurado ka ba, pre?
Oo, pre, sigurado na ako, pre. Kasi mahal na mahal ko yung kapatid ko. Ayoko siya nakikita ganun, pre.
Sige, pare, ikaw na bahala.
Oo, sige, pre ah. Salamat, pre ah. Salamat, pre. Kuya.